Mga kabiyahe, nandito ako ngayon sa gilid ng Dalampasigan sa dagat. Dahil nga low tide ngayon, papunta ako dito dahil nga yung mga kasamahan ko nagkayayaan na magkakaroon kami dito ng fellowship. So, dahil nga low tide, dito kami ngayon sa gilid dumaan. Papunta kami, maghanap kami ng makakain na kinilaw daw. Salpok. So, ayan mga kabiyahe, oh. Low tide. So, yung mga kasama ko, mga kabiyahe, nandun na, naglalakad na sila. So, dito kami. Dito nga to, ito nga pala mga kabiyahe, itong lugar na to, dito to sa Rizal, sakop to ng bayan ng Santa Monica, dito sa Siargao Island. Okay. So marami dito, mayroon ako nakikita doon yung ibang mga tao nandun sa gilid nangunguha ng mga seafoods para makilaw. Ang pangalan ata, salpok. Medyo mahangin ngayon mga kabiyahe dito sa gilid ng dagat. Yung dagat naman ay merong alon. Maalon siya ngayon. Ayan mga kabiyahe. Yun oh. Meron naglalakad na tao, nangunguha siya galing ng ano, salpok. So medyo malayo-layo konti distansya itong nilalakad natin. Nasubukan nyo na rin ba mga kabiyahe na naglalakad kayo dito sa gilid ng dagat na ganito ang porma? So sa mga hindi pa nakasubok, so i-try nyo, subukan nyo, punta kayo dito. Baka sa lugar nyo wala kayong katulad nito. Dito marami. Dito sa Siargao Island. Ito yung nandito yung mga kasama ko. Sa wakas nakita din namin sila kung nasaan sila.